Hello guys, good morning. Welcome ulit sa aming channel, J G B Tube. Okay guys, usapang pang-ulam tayo ngayon, ano? At magluluto tayo ng gulay. So kagabi, pumunta kami ng bayan, may nakita si misis na sitaw. Ito yung sitaw na tawag sa amin sa Iloilo ay sitaw na pungko o upo ba. Yan o, mga maiksi lang siya, hindi yung sobrang haba. Pero mas malasa ito kumpara sa mga yung mahaba. So magluluto tayo, simpleng-simple lang. So yun guys, oh, nakapag-putol-putol na tayo ng mga sitaw na upo. Lagyan natin ng sibuyas, kalabasa, saka lagyan natin ng saluyot, okra, saka talong. Ayan oh. Aba. So guys, ayan na siya. Ilalagay natin tong, pagsamasamahin lang natin to. Tanggalan muna natin ng tubig tong ating talong para ano. Ayan o. Ilalagay na natin to. Simpleng-simpleng pagluto. Kahit batang walang kamuwang-muwang pwedeng magluto nito. Lagyan natin ng face sauce, uh, patis. Okay. Ayan guys, nailagay na natin. So, buksan natin ang apoy natin. Ayaw sumindi ah. Okay, ayan. Simpleng-simple. Mamaya na natin ilagay itong ating saluyot at saka okra. Okay, takpan muna natin ito. So, habang nag-aantay tayo ng ating nilutong gulay na ano, kain muna tayo ng itlog, nilagang itlog. Ayan oh, kumukulo na oh. Malapit na to oh. So, habang nag-aantay tayo, tingi mag-iusyoso muna tayo rito sa racket ng ating aking misis. Ayan oh, nanay siya.
Hi guys.
Hmm, yan oh.
Nai tayo ng kwan. Ano to guys, pa-repair to. Yung ating, ito yung ating hanap buhay.
Mga repair yan. May raket-raket niya rito.
Kagaya nga nasabi ko sa inyo guys, bago tayo maging vlogger, isa tayong mananahi.
Ayan pa isang ano namin oh, isang makina.
Mm-mm.
Edger to, portrait. Portraits. Yan. So, kanya-kanya kaming raket-raket.
Oo nga.
Eh, kahit pabarya-barya lang ba, pag naipon naman eh, makabili naman ng isang kilong bigas, okay na yan. Yan guys, oh, nabili namin. Magkano bili mo ng munggo kahapon, kagabi?
Sandaan.
Oh, isang daan to, ang dami oh. So, sarap yan. May buto-buto kang ano ng baboy o ano dyan, okay na yan. Tapos yung kamatis natin, forty lang isang kilo, di ba?
Oo.
Ayan, marami yan.
Mura na nga yung kamatis.
Yan.
Hi guys.
Alaga namin.
Yan o. Yan yung aso namin guys na puti oh. Na tinubos nung nakaraan. Nahuli ng taga-city. Pinahuli rito ng aming mahusay na presidente. Ano yan? Aso nung ano? Aso nung kapitbahay namin na iniwan kasi hindi na pwede doon sa lilipatan nila. Kawawa rin siya eh. Eh, bait yung aso na yan. Tapos yung mga pusa naman namin doon sa kabila, yun oh. Uh, pito yan sila dyan. Kinulong namin. Para hindi sila labas ng labas doon. Kasi kumakain sila ng kung ano-ano lang tinatapon ng mga tao dyan eh. So, nakakulong na sila. Paggabi, binubuksan lang namin yan sila sa kulungan. Tapos isa, nakasara yung gate. Eh, hindi naman sila kasya doon sa mga butas-butas na yan. So, maluwag yung ano nila rito sa garahe. Paglaruan. Okay guys, ayan oh. Wow! Tapos may pritong isda ka nito. Solve! Eh, yung anak namin to, kumakain-kain din to. Uh, kaya, pero may luto naman tayong ulam nila doon na hiwalay. Pero sa amin ni misis, okay na kami rito. Yan oh. Lakas ng apoy ko. Okay guys, okay na to. Tayo na natin at kakain tayo. Kain tayo.